I'm perfectly imperfect.
Hindi po yun yung first time na mag-show kami sa Dagupan. Ang masasabi ko sa place, um, maganda. Although hindi pa ko pa na, nalilibot ang Dagupan, pero talagang memorable sa akin bawat pagpunta ko doon sa Dagupan dahil sa napakasarap na bang, ano nila, bangus.
Buti na lang nagkataon na pinagbigyan kami ng panahon na makasama ulit ang nag-iisang Popstar princess na ating mga paborito.
Ilang sulok ng lupa, may kubling ng lumbay, mga sanay sa isang tahi, isang dukha.
Si Laika, napakalaki ng potential niya kasi when she's uh, on stage, talagang feeling niya bahay niya yung, yung entablado eh. Um, at home na at home siya doon. Alam na alam niya yung ginagawa niya.
Duet po kami natin Sarah sa Pangarap na Bituin. Happy po na nakapunta na rin po ako sa Dagupan, yun po.
I think everyone's happy for this concert.
Hey guys, nandito kami ngayon sa C S I Stadia, Dagupan. Uh, magsa-start na po yung show in a while. Um, God bless us. Salamat!